Sa maunlad na syudad ng Davao dito sa Mindanao, nagsimula ang mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dito rin sa Davao City, nagsimula at nakilala namin ang isang pangulo at may-ari ng kumpanya na ang kanyang produkto ay nakatutulong sa halos lahat ng karamdaman. Nagsimula siyang mahirap, nangarap at nagsumikap at ngayon ay umasenso. Samahan niyo kami sa paglalahad ng kanyang kwento dito sa programang nagbibigay ng impormasyon at inspirasyon sa pagninegosyo. Ako si Francis Chiz Garcia at ito ang Negosyo, Asenso at Iba Pa. Sa ilang patak nakapagbibigay ng lakas, sa ilang pahid, mawawala ang sakit sa balat. At sa ilang ulit ng pag-inom, nakalulunas ng iba't ibang uri ng karamdaman. Ganyan na lamang ilarawan ng Quantumin Plus ng mga tao na nakasubok at napabilib ng Miracle Drops na ito.
Siguro dahil sa taas ng sugar ko, yung eyesight ko nagka-problema. No? Blurry siya. When I intake Quantumin Plus, na-restore yung eyesight ko.
Na-stroke ako dahil sa sobrang init. 3 months lang na nakalakad ako. Sabi nila ano daw, exercise lang daw. Di nila alam na, oo, nagamit ako ng Quantumin Plus.
Sa ganda ng resultang ipinapakita ng Quantumin, patuloy na dumarami ang mga sumusubok at tumatangkilik sa produktong ito.
I'm grateful that I have come across with Quantumin Plus. It is truly a science breakthrough.
Ngunit alam nyo ba na kahit malawak na ang operasyon ng Qdynamics, hands-on pa rin dito si Dra. Delia Maceda.
Hindi siya yung boardroom or armchair na presidente of a company. She's always there. She's willing to hear your story. She's willing to lend anybody a hand. Tinutulungan niya. Sobrang matulungin si Doc Del. Sobrang matulungin siya to the extent na halos lahat na yung mga problema saka mga concerns, not only sa job ng mga empleyado niya, even to the family aspect ng mga empleyado niya, gusto niyang maging bahagi.
Sa aming pagbisita sa main branch ng Qdynamics, nakausap namin ang ilan sa mga pangunahing empleyado ni Dra. Maceda.
So, ang pinakamaganda naming or unique ng aming sistema sa marketing is the health outreach. Kasi doon po talagang pinapakilala si produkto, pwede kaming maghaplos, patak, ma-trial yung products talaga.
As a cashier supervisor, ako yung in charge dun sa mga cashier, then dun sa mga releasing na personnel. Tapos, syempre, pag dumadating din yung mga tao, kami din yung mga nagre-greet sa mga tao, tapos tinatanong yung mga orders. Tapos, paminsan, tinatanong din kung saan sila nanggagaling.
My role sa company na ito is to make the preparation for the international market ng mga products and services ng Qdynamics Global Corporation. Alam nyo kasi, ang produkto ng Qdynamics is going global na siya talaga siya, no? So, we're hitting markets sa United States, also in the Middle East, of course, dito rin sa Asia Pacific region like Hong Kong, Singapore, Malaysia, Vietnam, and some countries sa South Africa.
Hindi lamang pala pang Pilipinas ang Quantumin, kundi naipakilala na ito sa international market. Ngunit paano kaya napananatili ng Qdynamics ang kalidad ng kanilang produkto? Ang isang Doktora Maceda ba ay nag-a-attend pa ng mga training para mag-improve ang skills?
Oh yes, kailangan kasi yun. Actually, hindi lang yung skills eh, even yung part ng personality development. Kasi medyo ang science nag-iiba over time. So there are different approaches ngayon when you talk of mga neuro-linguistic programming, and iba rin yung mga like digital marketing is totally different. So ang nakita ko rin, when you're in business, just like siguro in medicine, you have to keep yourself always updated. Kasi pwedeng yung trend 10 years back may not work today. At pagka hindi ka nag-adjust, hindi ka nag-innovate, maiiwanan ka ng ibang company.
Bukod sa innovation sa produkto, ang Qdynamics din ay nag-invest ng sariling plantasyon. Kaya hindi lamang napananatili ang kalidad ng produkto, bagkus mas napapahusay pa. Nililinaw lang sa mga viewers natin right now na hindi kayo nagpapamanufacture ng inyong product, kundi kayo mismo ang nagmamanufacture. Am I correct?
Yes, yung Quantumin Plus is basically talagang galing lang doon sa manufacturing facility namin. Pero right now, we're already preparing and na-approve na rin kami ng FDA for choco development or mga powder drinks or mga tea na drinks. So, medyo allowed na rin kami doon. So, naka-prepare na rin lahat ng machine doon. And actually, meron na kami mga trial ngayon ng mga Like yung Inform, yung with fiber, para makatulong din ulit sa mga ibang pasyente.
Kaya talagang hindi maaawat ang tagumpay ng Qdynamics Global Incorporated dahil bukod sa pinahuhusay nila ang bawat produkto, nananatili pa rin ang layunin nilang makatulong sa kapwa.
Si Dra. Delia Maceda, yung mismong founder and formulator ng products, is talagang sa kanya is gusto niya ma-share ng maraming matulungan yung produkto. Hindi niya na in-after yung ano yung kikitain niya. Hindi doon eh. And then the blessings nagdumating na. And then years by years by years, and we are going to 9th year. 8 years kami ngayong taon and going 9th year. Pero palaki siya ng palaki.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Gusto mo ba ng malusog na katawan? Yo! Sige, halika. Maraming benepisyo, sustansya at vitamina. Dito tayo ang bida, ika'y magmadalina. Papakilala ko sa'yo alternatibong medisina. Samahan ng ehersisyo, magiging agresibo. Madaming benepisyo at subok na epektibo. Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus, hey! Ligtas itong gamitin upang maging malakas. Hey! Quantumin Plus, hey! Quantumin Plus!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Quantumin Plus. Para sa katawang malusog at malakas, gumamit ng Quantumin Plus.
Yo! If you want to be sure about the future and wealth, then I'd like to introduce this for your health. There's a lot of benefits than ordinary food you eat. In this alternative medicine, you get everything. Watch your body for good condition and good nutrition. Listen to me, it will give you a satisfaction. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Hey. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus, the alternative medicine that you can't trust. Quantumin Plus, hey. Quantumin Plus.